Ayan, so may mga words talaga sa Tagalog na hindi magandang pakinggan pagdating sa Bisaya at may mga words naman sa Bisaya na hindi rin ganun kaganda pakinggan pagdating sa Tagalog. So ngayon, gusto kong i-share sa inyo yung mga words na yun at tulungan kayo na para hindi kayo maguluhan at malito. Sa Bisaya pa, tutulungan ko kayo sa mga words na yon para hindi kayo malibog. Mm, malibog. So yan yung gusto kong, isa sa mga words na gusto kong i-share sa inyo at ipaliwanag sa inyo. Ang malibog naman talaga ay hindi siya pangit or bastos sa Bisaya. Kasi ang ibig sabihin niya sa Tagalog ay para hindi kayo malito o maguluhan. Gets nyo ba? Nasabtan ba ninyo? Ayan, so ang unang-una pag-uusapan natin or share ko sa inyo ngayon yung bukid. Ang bukid sa Tagalog ay basakan sa Bisaya. At ang bukid naman sa Bisaya ay bundok sa Tagalog. Pangalawa, ang langgam sa Tagalog ay amigas sa Bisaya. Pero ang langgam sa Bisaya ay ibon naman sa Tagalog. Ang palit sa Tagalog ay baylo sa Bisaya. Pero ang palit naman sa Bisaya ay bili sa Tagalog. For example, pabili ako ng candy. Sa Tagalog na, sa Bisaya naman, papalit ako ng candy. Papalit ako og candy. So, ganon. Naintindihan ba? Nasabtan ba ninyo? Doon tayo sa panghuli. Yung sinabing, kailangan ingatan din natin to kasi iba din ang dating nito sa Tagalog. Pag sinabi mo, nalibang. Nalibang sa Tagalog, sa Bisaya naman ay nalingaw. Pero ang nalibang sa Bisaya, medyo pangit sa Tagalog pakinggan. Ang nalibang sa Bisaya ay dumudumi or nagpupupo sa Tagalog. Kaya pag sinabi natin na galing akong bu- galing akong bundok at nalibang talaga ako doon, iba ang dating nun sa Bisaya. Parang sinabi mo, galing akong bukid at nagpupo ako doon. So, <laughs> ganun siya. So, dapat ingatan natin yon ang mga sinasabi natin or mga words. Kasi minsan talaga pareho lang yung words pero magkakaiba yung ibig sabihin. Lalo na sa Bisaya at Tagalog. So, yan lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon at sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo. Thank you so much. Love you!